Mukhang sa wakas ay nagising na ang Kremlin at nagpasya ng tumugon sa pahayag ni Donald Trump na hindi matutuloy ang pagkikita nila ni Putin sa Budapest hanggang di pinapakita ng Russia sa United States na handa silang makipagkapayapaan sa Ukraine. Paalala, sinabi ito ni Trump noong Oktubre 23. Ngayon, Oktubre 28, biglang sinabi ng mga Ruso na si Putin, hindi si Trump ang nagkansela ng pagpupulong. Naghihintay ang Kremlin sa kanluran ng malinaw na garantiya na ang susunod na pagpupulong nina United States President Trump at Russian dictator Putin ay magbubunga ng konkretong resulta. Kung hindi, wala raw magiging pagpupulong. Ganito ang nakakatawang pahayag ng pinuno ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Russian Federation, Sergei Lavrov. Sinabi rin niya na handang magbigay ng seguridad ang Russia sa NATO at hindi aatakehin ang mga bansa ng alyansa. Natakot ang Kremlin dahil aktibo ang paghahanda ng Europa para sa digmaan. Dito nagiging pinakainteresante ang lahat. Sa kabila ng lahat ng yabang, sinabi ng Kremlin na natatakot sila sa aktibong militarisasyon ng Europa, kaya handa silang pumirma ng kasunduan sa NATO tungkol sa hindi pag-atake sa isa't isa. Dahil hindi na kayang tiisin ng Moscow ang ganitong digmaan. Ako si Alexi Pechiy. Tara, pag-usapan natin ito. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hihilingin ko muna sa inyo na mag-subscribe sa YouTube channel na ito, mag-like at mag-iwan ng mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. Mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link ay nasa video description. Dito kami naglalathala ng balita agad kapag may bagong impormasyon. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate, mag-sponsor o mag-subscribe. Magagawa ninyo ito gamit ang mga link at detalye sa video description. Nandoon din ang suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Sa Moscow, inihayag nilang hinihintay nila mula sa kanluran ang malinaw na garantiya na ang nalalapit na pagpupulong nina United States President Donald Trump at Russian dictator Vladimir Putin ay magbubunga ng konkretong resulta. Ito ay inihayag ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov, CP. Kailangan naming matiyak na may konkretong resulta ang pagpupulong ng mga presidente. Handa kami para rito. At dito, nakakatawa lang marinig ang ganito mula, sa tingin mo, isang buong ministro ng ugnayang panlabas ng Russia. Bakit? Noong Oktubre 23, 5 araw na ang nakalipas, hayagang kinansela ni United States President Donald Trump ang pagpupulong niya kay Russian President Vladimir Putin. Inanunsyo niya ito kasabay ng pag-anunsyo ng kagawaran ng pananalapi ng Amerika ng mga parusa laban sa pinakamalalaking kumpanyang langis ng Russia na Rosneft at Lukoil. Napakasimple ng dahilan. Sa pananaw ng Washington, wala raw tunay na hangarin ang Moscow na itigil ang putukan sa Ukraine. At narito ang CP mula kay Donald Trump noong Oktubre 23.
Kinansela namin ang pagpupulong kay Pangulong Putin. Pakiramdam ko ay hindi ito tama na hindi namin makakamit ang kailangan namin. Kaya kinansela ko ito. Tuwing kausap ko si Vladimir Putin, maayos kami mag-usap pero wala namang nangyayari pagkatapos. Ayokong maging walang saysay ang pagpupulong, ayokong magsayang ng oras. Makalipas ang 3 araw, Oktubre 26, sinabi ni Trump, walang pagpupulong hanggat di pa nakakabawi si Putin. Malinaw na itinakda ni Trump ang kondisyon ng pakikipagkita sa presidente. Kailangan kong malaman na tayo ay patungo sa pagbuo ng kasunduan. Hindi ko aksayahin ang aking oras. Dalawang ulit nang sinabi ni Trump na walang pagpupulong. Dagdag pa rito, agad na ipinadala ng Moscow noong Oktubre 24 ang kanilang sugo na si Kirill Dmitriev sa Washington upang makipag-usap kay Steve Witkoff at subukang ayusin ang relasyon sa administrasyon ni Donald Trump. 3 araw na paikot-ikot si Dmitriev sa Washington, nagpapanggap na may negosasyon. Sa totoo, walang nakipagkita sa kanya at umuwi siyang bigo sa Moscow. Kahit si Steve Witkoff hindi rin nakipagkita kay Dmitriev. Si Kongresista Ana Paulina Luna lang ang nakipagkita sa kanya at nagsabing, Amerikano ang delegasyon. Maaaring makipagkita siya sa mga miyembro ng State Duma ng Russia sa Moscow sa lalong madaling panahon upang talakayin ang issue ng Unidentified Flying Object. Oo, hindi kayo nagkamali ng dinig, issue ng Unidentified Flying Object, ha? Tinawag ni United States Treasury Secretary Scott Bessent si Dmitriev na propagandista at hinikayat ang lahat na huwag makinig sa kanya. Sa kabila ng pagsisikap ni Dmitriev na ayusin ang relasyon sa administrasyon ni Trump, lalo pang lumala ang nuklear na retorika ng Amerikanong presidente na nagbanta ng biglaang pag-atake. Ang lima ay malapit sa Russia. Higit pa rito, noong Oktubre 27, sinabi ni Yuri Ushakov, tagapayo ni Putin, na kahit na bastos na tinanggihan ang mga Ruso, nananatili pa rin ang prinsipyal na kahandaan ng Russia na isagawa ang pagpupulong ng mga presidente ng Russia at Estados Unidos. Kasabay nito, binanggit ng tagapayo ni Putin na sa ngayon ay wala pang tiyak na petsa kung kailan maaaring maganap ang pagpupulong. Direktang tinanggihan ng mga Amerikano ang mga Ruso ilang araw na ang nakalipas. At dito, 5 araw matapos ang hayagang pagtanggi, opisyal na pagtanggi ni Donald Trump, biglang lumabas si Ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov at sinabi na may ilang mga hinihingi ang Moscow para sa pagpupulong nina Trump at Putin. Pakinggan mo, mukhang kabaliwan na ito. Sabi ni Trump, hindi siya makikipagkita kay Putin hanggat hindi pa ito ayos. Ano pa bang hihilingin ng Kremlin sa ganitong sitwasyon?
Pero hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Biglang nag-alala si Sergei Lavrov dito na ang Europa daw ay aktibong nagmimilitarisa at naghahanda para sa digmaan laban sa Russia. Tanong niya, bakit sila sobrang aktibo sa pagpapalakas ng armas? Ayon kay Lavrov, hindi naman balak ng Russia na umatake kanino man. Sabi niya, handa ang Moscow pumirma ng legal na garantiya at dokumento na patunay na wala silang balak atakihin ang NATO. Dagdag ni Lavrov, wala pa rin kapanatagan. Lalo pang lumalapit ang alyansa sa borders ng Russia at nagtayo ng mga base militar. At ayon sa kanya, mukhang paghahanda na ito para sa mas malaki pang bagay. At alam nyo, isa na namang kalokohan ito mula kay Lavrov. Una sa lahat, ang Russia ay isa sa mga lumagda sa Budapest Memorandum kung saan hindi lang dapat hindi umatake sa Ukraine, kundi dapat pa ngang tiyakin ng Russia ang seguridad ng Ukraine. Dahil dito, walang tiwala sa salita at mga dokumentong pinirmahan ng mga Ruso. Pangalawa, magbibigay ako ng mas malawak na halimbawa. Noong 2000 pumirma ang Russia at Estados Unidos ng kasunduan para alisin ang 34 na toneladang plutonium mula sa mga nuclear missile. Noong 2011 pinagtibay ng Russia ang dokumento at noong 2018 ay dapat nilang alisin ang 34 na toneladang nuclear fuel para sa mga nuclear missile. Noong 2016, sinabi ni Putin na dapat alisin ng kanluran ang lahat ng parusa laban sa Russia dahil sa digmaan sa Ukraine noong 2014 at pag-aneksa ng Crimea. Sinasabi pa na dapat daw bayaran ng kanluran ang Russia dahil sa mga parusa. Kung hindi, ano ang mangyayari? Kung hindi, hindi raw sisirain ng Russia ang 34 na toneladang nuclear fuel. At kahapon, ika-27 ng Oktubre, umalis ang Russia sa kasunduang ito nang hindi natutupad ang mga kondisyon nito. Ganyan talaga ang mga kasunduan sa Russia. At pangatlo, itong si Lavrov, ilang araw bago ang malawakang pag-atake sa Ukraine noong 2022 ay tiniyak na hindi raw balak ng Russia na salakayin ang Ukraine. E paano ka magtitiwala sa mga Ruso na hindi naliligo? Ngayon, tiniyak ni Lavrov na hindi tutol ang Russia sa mga hakbang ng magkabilang panig. Kung ititigil ng NATO ang paglawak pasilangan, handa ang Moscow na ilagay sa papel ang sarili nitong mga obligasyon. Sa madaling salita, pumirma ng kasunduan ng hindi pag-atake sa isa't isa. Pero sa totoo lang, kung titingnan ng mas malalim, ibig sabihin nito na sa esensya, natakot ang mga Ruso sa bilis ng paghahanda ng Europa para sa digmaan. Magbibigay ako ng halimbawa. Ilang beses nilabag ng Russia noong Setyembre ang himpapawid ng Hilagang Europa gamit ang kanilang drone at fighter jet. Ano ang ginawa ng Finland at Sweden na bagong miyembro ng NATO? Tama, mabilis nilang inilipat ang dalawang brigada ng sandatahang lakas sa Lapland malapit sa hangganan ng Russia at nagbanta ng pag-atake kung di titigil ang mga Ruso.
Binibigyang diin ko, una ang Russia ang nanggugulo sa Europa gamit ang drone, unang pumapasok ang Russian fighter jets sa Baltic airspace at unang gumagamit ng drone ang Russia para harangin ang mga paliparan at pasilidad militar. Pagkatapos nito, nagpadala ng tropa ang Sweden at Finland sa hangganan ng Russia. Ayon kay Lavrov, kabaliktaran daw ang nangyayari dahil ang mga Europeo mismo ang nagtayo ng iba't ibang base. Sinimulan ng Russia na aktibong palawakin ang Leningradsky Military District at pagkatapos nito, nagsimula ring magtayo ng mga military base ang mga Europeo sa kanilang panig ng hangganan. Ayon kay Lavrov, kabaliktaran ang lahat, nauna ang mga Europeo bago ang mga Ruso. Hindi ko na lang binabanggit ang multibilyong programa ng armas at muling pagpapatakbo ng Defense Industrial Complex sa Europa na hindi sana nangyari kung hindi sinimulan ng Russia ang digmaan sa Ukraine. Ngayon, nakikipag-usap na ang Britanya sa mga Aleman tungkol sa paggamit ng puwersang nuklear. Natakot ang mga Ruso dahil inakala nilang magpapakumbaba ang Europa at hihiling na huwag magkaroon ng digmaan. Dagdag pa, sinabi ni Kirill Dmitriev na handa ang Russia makipag-usap sa Ukraine at Estados Unidos. CP, handa ang Russia na magbigay ng tunay na garantiya ng seguridad sa Ukraine kung may kahandaan sa dialogo kapalit ng garantiya rin ng seguridad mula sa Ukraine para sa Russia. Nakakatawa ito, parang biro lang. Nakita na natin ang bagong Budapest Memorandum. Pangalawa, ang Russia na higit 10 taon nang nakikipagdigma sa Ukraine ang magbibigay ng ating seguridad. O sige, masasabi nating mukhang gumana ang taktika ni Trump kapag ang Russia ay nagsimulang balewalain at kasabay nito ay hayagang pinalalakas ang NATO, natatakot ang mga Ruso. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.